Ngunit ano naman ang sinasabi ninyo kung sino ako? Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Marcos, chapter eight, verses twenty-seven to thirty-three. At pumunta si Hesus kasama ang kanyang mga alagad sa mga nayon ng Cesarea ni Filipo. At habang nasa daay, tinanong niya ang kanyang mga alagad, "Sino raw ako ayon sa mga tao?" Sumagot sila, "May nagsasabing si Juan Bautista ka. May iba pang nagsasabing si Elias ka, o isa sa mga propeta kaya." At tinanong niya sila, "Ngunit ano naman ang sinasabi ninyo kung sino ako?" At sumagot si Pedro, "Ikaw ang Mesiyas." At inutusan niya siya, sila na huwag sabihin kanino man ang tungkol sa kanya. At sinimulan niyang ituro sa kanila na kailangang magtiis ng maraming ang anak ng tao. Itatakwil nga siya ng mga matatanda ng bayan, ng mga punong pari at ng mga guro ng batas. Papatayin siya at muling babangon pagkatapos ng tatlong araw. At buong tapang siyang nagsalita. Dinala naman siya ni Pedro sa isang tabi at sinimulan siyang pagsabihan. Ngunit pagtalikod ni Hesus, nakit, nakita niya na naroon din ang kanyang mga alagad. Kaya pinagsabihan niya si Pedro, "Sa likod ko, Satanas. Hindi sa Diyos galing ang iniisip mo, kundi mula sa tao."
Ang Ebanghelyo ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Nung pinagninilayan ko ito, biglang naisip ko at tumambad sa isipan ko ang kurus, uh, ang course na Kristolohiya na itinuturo sa I C T C. At napakagandang pagtuturo ito ng isang uh, kaibigan na yumao na, na ang ipinaparamdam niya, sabi niya ganoon, paano mo maipapala, maipapaliwanag si Jesus ngayon sa ating kultura? Anong bansag ang mailalapat natin sa Kanya? Kaya kung ako'y tatanungin, dahil ako ay isang social media practitioner at isang influencer, ang isang bansag na uh, ilalagay ko kay Jesus ay Jesus bilang mabuting vlogger. Bakit? Dahil ang kultura natin ngayon ay nasa social media na. Maraming mga tao ang nakapokus sa social media at maraming iba't ibang klase ng mga social media ang lumalabas. Merong mga viral na social media tungkol sa mga artista, meron ding viral na mga fake news, at merong mga iba't ibang klase, mga, mga bold, mga babaeng, mga at lalaking mga sexy. Ngunit sa akin, kaya ako'y naingganyong maging vlogger. Nakita ko ang, pag- ang pagbablog bilang isang platform ng pagpapaliwanag at pagpapabahagi ng salita ng Diyos. Ito ay isang pamamaraan kung saan maaabot natin ang mga tao at makikipagkwentuhan tayo.
Kung ang simbolo na nais kong ibahagi na si Hesus sa kasalukuyan ay isang mabuting vlogger. Isa siyang katulad ng isang mabuting pastol dahil ang mabuting pastol ay tawag din sa kanya, isang bansag. Kaya sa kultura natin ngayon sa social media, ang pagiging influencer ay dapat din nanggagaling sa punto de vista na pinaniniwalaan natin. At sa akin nga, kahit ang mga followers ko ay kokonti o small YouTuber ang tawag nga, ang nais ko ay maraming tao ang makakausap, maraming mga tao ang <clears throat> nagkakaroon ng, ng kaugnayan sa bawat isa. Ah, ganito din ang nais ni Hesus. Nais ni Hesus na maabot ang maraming tao. Kung siya siguro'y nabubuhay ngayon, siguro si Hesus ang bansag ay isang mabuting vlogger. Nais din niyang ipaabot ang plano ng Diyos sa mga tao. Ang mabuting vlogger ay merong mabuting ugali, tapat, totoo sa mga sinasabi, dalisay ang ugali, nagtuturo ng katotohanan, katarungan at pag-ibig. Hindi ito isang vlogger na para kumita lamang, kundi isang pamamaraan ito upang magkaroon ng alternatibang uh, pagtuturo sa mga tao. Kaya sa akin, ang isang mabuting vlogger ay nais kong ipakilala kay si Hesus bilang mabuting vlogger. So ito po muna ang aking ibabahagi at God bless po sa ating lahat.